What's up guys, Boss Joms TV nga pala. Kahapon nga lang guys, isatalo tong kababayan natin na si Prince Pagara dito sa may bansang Russia, no? So, marami talagang mga Pilipino ang nadismaya sa laban ni Albert Pagara dahil sa mga hindi nakapanood guys, mula round 1 hanggang round 5 talagang binugbog lang si Pagara. Kumbaga, yung Pagara na kilala natin is hindi talaga yun eh, no? Biro mo kasi, di ba? Halatang halata naman, nakakala natin ng round 1 guys, yung parang nagko-cover-cover lang siya. Akala natin, eh, binabasa lang niya yung galawan na itong kalaban niya. Pero nagulat na lang tayo, mula round 1, no, hanggang round 4 ata yun, puro lang siya cover, talagang hindi siya sumusuntok. Kumbaga, ginagawa nga lang siyang punching bag. Kaya marami talaga nakapansin na kapwa natin na Pilipino na ibang-iba talaga yung galaw, no? Parang halata mong benta yung laban. Then kung papansinin din naman natin guys, mataba yung katawan ni Pagara. Kumbaga talagang hindi siya nakapag ano, no, hindi siya preparado sa laban na to. Then kung papanoorin nyo guys yung live na habang lumalaban si Pagara, is may nagla-live na babae na sabi niya, akala nga daw ng team nila is hindi na daw tuloy tong exhibition match na to. No? Kaya parang kumbaga hindi nga napaghandaan to ni Prince Pagara. Kaya kung papansinin mo, mataba, di ba? Mataba si Prince Pagara sa laban niya. Then sa mga hindi nakakaalam naman guys, exhibition fight lang yung laban nila. So ang ibig sabihin, wala pong record yan. Hindi po kasama sa record yung laban nila na yon. Pagdating naman guys sa mga pumusta sa kanya, no, sa mga nagtiwala, no, wag naman kayo sobrang harsh magsalita. 'Di ba? Hindi naman kayo pinilit ni Prince Pagara na pumusta sa kanya, 'di ba? Dahil ano lang siya, lumalaban siya dito. Buhay nga niya yung kapalit dito, 'di ba? Dahil sa loob ng ring, sabi nga nila, parang nasa hukay na yung ano mo dito, buhay mo dito, 'di ba? Pero 'yun, wag naman kayo sobrang hate sa kanya dahil hindi naman niya siguro ginusto yung laban na yan eh, 'di ba? I mean, hindi naman niya ginusto na mabugbog lang siya sa laban. Siguro talagang naipit siya sa isang sitwasyon na di natin alam kung ano ba yon, pero kailangan talaga siyang matalo dahil nga nasa bansang Russia siya. Then yung Russian na yan, yung nakalaban niya na yan, is ano po yan, parang siya yung tinuturing na Inoue, 'di ba? Yung parang kumbaga siya yung star ng Russia. 'Di ba? Kumbaga pag tinalo niya to, 'di ba, parang nakakahiya naman sa Russia. Tsaka exhibition fight lang naman to, 'di ba? Kaya hindi talaga to siseryosohin masyado ni Pagara. Kaya yung mga pumusta sa kanya, no, talagang suporta kayo sa kanya. Dapat matalo manalo, suporta pa rin kayo kay Pagara. Hindi lang yung pag nanalo, saka lang kayo sumusuporta. Pero pag natalo, 'di ba, parang na kayong mga kupal na kung ano na yung mga pinagsasabi niyo sa kanya, 'di ba? Siyempre bilang tao, masakit din para sa kanya 'yon, 'di ba? Biro mo yung kapwa kababayan mo yung mga nanglalaglag sa iyo, kung ano na yung mga pinagsasabi sa iyo, 'di ba? Tao lang din naman 'yan, boxer 'yan, oo, matapang 'yan. Pero siyempre tao pa rin 'yan, nababasa niya yung mga comment niyo, kung ano na yung mga pinagsasabi niyo, 'di ba? So sobrang sakit 'yun para sa kanya.
Kaya siguro yun din yung ano niya eh, yung kinakatakutan ni Prince Pagara dahil alam niya parang matatalo siya eh. Dahil kung papansin niyo guys sa ano niya, sa mga live niya talagang marami siyang binabanggit na hint na malakas din ng kalaban natin guys, ganito siya, gold medalist siya, ganyan. At saka alam niyo nasa bansang Russia tayo, exhibition fight lang to, yung mga ganun, parang meron siyang mga hint guys na alam niyang hindi talaga siya mananalo. So hindi natin alam guys kung ano nga ba yung hocus pocus na nangyari, pero para sa akin guys, hindi talaga yun yung laruan ni Prince Pagara, no. Kaya wag naman natin siyang i-bash, 'di ba? Kung ganun man yung nangyari na bugbog siya, eh ganun talaga, alam niyo naman sa boxing, 'di ba? Parang ano diyan eh, parang meron mga kung tawagin is mafia, 'di ba? Kung hindi yung papatalo ang laban is pwedeng merong hindi maganda mangyari sa iyo. Pero hindi natin alam kung ano nga ba yung totoo sa nangyari, no? Pero yun nga, wag naman natin siya masyadong i-bash, 'di ba? Sabi nga nila, pag pumupusta ka, 'di ba? Kung ano lang yung kaya mo matalo, yun lang yung ipupusta mo, hindi yung ipupusta mo na yung buong sahod mo, 'di ba? Yung parang kailangan mo magbenta ng ganito, ng gamit para lang pumusta kay Pagara, tapos pag natalo, sisihin si Pagara, 'di ba? Eh ako nga, ipupusta ko kay Pagara, nagtiwala din ako dahil times 17 eh. Pero pumusta ako diyan guys ng ano lang, 200 pesos lang, 'di ba? Pero sa akin wala naman yun eh. 'Di ba? Kung lalawakan mo lang ang isip mo, alam mong hindi si Prince Pagara yung lumalaban na yun. 'Di ba? Dahil kung makikita mo guys yung mga highlights ni Prince Pagara, ibang-iba yung galaw na yon, 'di ba? Tsaka hindi niya ginusto yan guys, yung nangyari na yan. Sino ba naman may gusto na mabugbog ka sa loob ng boxing ring, 'di ba? Sino ba may gusto na after nito marami nagtiwala sa iyo, alam mong maraming mambabash sa iyo, 'di ba? Alam niya na yun eh, alam niya ni Prince Pagara, pero nangyari na yung nangyari dahil nga dayo lang siya sa bansang to, 'di ba? Yan nga, tulad nga sabi ko, hindi natin alam yung kung ano nga ba yung hocus pocus na nangyari, bakit talaga ganun yung performance ni Prince Pagara. Pero yun, overall is kahit paano is okay pa rin naman si Prince Pagara kahit sa bugbog siya, umuwi siyang maayos, no? So wala naman damage sa kanya. So hintayin na lang natin guys yung next na laban ni Idol, no? So yun guys, syempre support pa rin tayo kay Idol Prince Pagara. Yan, support nyo rin yung page niya, yan, i-follow nyo siya para updated kayo sa mga bawat laban niya, no? So hanggang dito lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.